Kaya naglilinis ng aircon yung mga uh, Pilipino. Kaya natin. Vlog na lang tayo. Ha? Kaya wala tayo sakyan eh. Oh, pwede. Sino hiram? Sino? Okay. Mga ko na lang.
Karga na lang natin.
Oh, karga na ng mga sampu.
Oo, sampu na, kasya na yun. Oo, kasya na sampu na yun.
<laughs>
Eh,
Oh, sige, sige. Video ko, video ko kayo. Oh, yan, oh. Oh, naglinis kami ng aircon. Ayan, oh, dalawa, dalawa lang ang kakana. Yun. Ayan, oh, kumulong isa. Linis niyan.
Sa loob pa dun. Huwag ka na, huwag ka na dyan. Ito.
Dali lang pala ipasok, ayan, oh. Dali lang ipasok. Dali lang. Panda rin at nang malaman kung...
Big brother.
Oh. Mga panggabi, ah, mga panggabi. Oh, si Idol. Idol! Silo na silo ka.
Idol, eh, medyo may masamang pakiramdam ako eh.
Ay, Diyos ko po.
Eh, kaya nga eh,
Nagpapasok ko mamaya yan.
Ano pumasok? Huwag na overtime yun, Mimi, ano?
lumaos na nga ako eh.
Overtime ba, Mimi? Hindi.
Hindi, pasok pa rin kami.
Ah, oo. Oh, dahil kwan nga pala, Sabado yung kwan nyo, ano?
Oo. Ang hirap, ang hirap ang sitwasyon sa amin.
Eh, ayan.
Pero during na, nabubwisit na naman ako, pinahabol pa kami ng isang biyahe.
Nang, nako po.
Oo nga, anong oras na?
Yun ang, yun ang nakakainis, yung mga last na yun, ano?
Puta na, buwisit talaga ng masri na yan. Napakaloko ng masri na yan.
Gusto mo, tirahin na natin eh.
Kaya ng masri na yan.
Ha? Tirahin na natin.
Uwian na, uwian na lang eh. Ganda uwian na lang.
Papakutin pa, ano?
Oo.
Pag may pumayag kasi isa, lahat na yan, lamay na yan.
Ah, oh, dami na nga lahat yun. Gusto mo, tirahin na natin eh, para hindi na makakaporme.
Yung mga sira lang ganin, isa rin yung mga sipsipin eh. Pero mo naman ay paspasan pa naman biyahe. Sabi ko, huwag mo paspasan.
Oo, handaan lang.
Pero patay oras tayo. Putang na yan.
Lalo pag...
Ayun, eh, may sobra oras, kalate. Pinahabol kami. Sa trakal pa lang eh, sakto na sa oras.
O, sa, saan ba kayo nagkukuha? Nagdadam?
Doon sa ano, yung, <clears throat>
Tunnel Park.
Excuse me.
hindi, yung flag mo malaki, doon sa unahan.
Wala alam.
<laughs>
Oo.
China, sa may China.
Oo, doon.
Ay, idol, pahinga ka muna.
Oh, sige, sige. Salamat.
Okay.
Idol.